Hello mga kachar! Papunta po kami sa birthdayhan ngayon. Ay, dito ba? Hindi ba doon? Saan po yung bahay ni Noreen? Galing sa school, diretso sa birthdayhan. Saan? May nag-construction. Ang ingay, ayan pala oh, nagpupukpok oh. Ito po yung my birthday ang anak, si Noreen.
Kakauwi niyo lang?
May dalang juice pa si Noreen, no?
Di, sa bata to eh. Ayaw eh.
Happy birthday, Noreen.
Bye-bye.
<laughs> Pasok na kami.
Ano ko?
Si Rinson ang may birthday. Si Noreen na lang binati ko. Charot! Ay, kunin mo na to.
Ay, ayun yung order ko?
Yeah.
Thank you.
Okay lang yan. Kasi kakain kami eh. <laughs> Tara dito na. Uy, pasok na kayo sa labas. Ano ba? <laughs> Noreen, pasok na ba sa labas? <laughs> Di ba si Scarlett, gusto mo ba? Di ba may stairs? Ayan na. Papasok tayo sa stairs.
Huwag na nga ba? Masikip.
Aakyat na kami. Ayan si Mingming. Papasok na kami. Ayan po. Oh.
Wait lang. Wait lang yung pusa ko kasi.
Ito yung handa nila mga kachar. Oh. Ilan taon na ba to si Rinson?
Apat.
Wow, ang ganda naman ng cake.
Renson, oh.
Salamat. Uy, tutong ka na. Salamat eh.
Eh, hindi ka man lang binuhat ng nanay mo, oh.
<laughs> Vlog vlog mo. Ito yung puto mo.
At syempre, ang aking mahal na puto. <laughs>
Hindi ko lang ba mo siya maiwan? Sige, sige. Dito ka lang, Dong.
Hoy, pumasok na kayo.
Sige. Salamat ah. Sige po. Pasok kayo, te.
Para ano, picture-picture, charot.
Mamaya, mamaya.
Hihingi tayo mamaya. Wow, yan talaga gusto mo siyang?
Sabihin.
Anong sasabihin?
Pasok na kayo, te.
Thank you!
Hindi ko kumakain.
Ayan na ang mga visitors.
Dito pa, te.
Parang ayaw ipalabas.
Papasok na.
O tayo dito. Hi, Rinson! Happy birthday!
Te, oh.
Ilang taon na ikaw, be?
Charles, dito ka.
Ah.
Yan.
Okay na rin.
Alis ka dyan, te. Kakain sila.
Kain na muna tayo.
Kain muna kami. Oo.
Kain na tayo.
Kumain na din kami.
Gab, gusto mo spaghetti?
Ito pa, upuan, oh.
Ha? Hoy, spaghetti sa'yo?
Mami, meron pa ba eh?
Kain ka spaghetti.
Mamaya pa pala. Ito kayo, dali. Ito, no?
Meron pa pala.
Mm.
Mamaya na yung mga bata, tayo muna para busog na tayo, bahala.
Oo.
Ito ang gusto ni Inday. Aga namang nakaluto ni Loren.
Siyempre, sabi niya, darating yung mga magaganda.
Alas 6 ako naggaluto.
Kailangan maluto ko na to.
<laughs>
<laughs> Papayag ka bang sasabihin mga pangit? Siyempre maganda. <laughs>
Alas 6 ako nagsimula niyan.
Ikaw lang isa no rin?
Mm.
Sabi ko naman sa'yo kung kailangan mo ng rescue.
Bilis, no?
Kaso lang nagising ako alas 9.
Dalawa-dalawa ba naman eh. Dalawa yung kalan eh. Nasabay-sabay ko na yung spaghetti tsaka yung pansit.
Ah, ano?
<laughs> Ah. Sinabay-sabay ko na.
Super kalan ba yung gamit mo o yung dalawang burner?
Ayun yung... Meron pa doon. Dami yung pansit eh.
Ni Renson?
Mm.
Pansit yan ni Kapitan?
Kaya pala parang ano, Mami, wala na akong
Oh.
Oo.
tubig.
Yung ano yan. Yung pansit ni ano.
Ni Kapitan?
Sira ito, oh.
Yung spaghetti lang binili namin.
Uy, paano ba bababa?
Hindi pala kasya.
Ito anak sa'yo nak ah.
Tikman ko lang.
Gusto mo ba kanin na?
Tesha! Ang lalaki yan. Bakit? Hindi sa akin yan. Sige, basta lang.
Natin. Hindi ko nga na-picturean ah. Picturean ko nga muna yung mo.
Picturean mo na. Bakit yan? Napicturan mo na lang?
Picturean ko na lahat.
Dadalhin na talaga kita sa probinsya.
Ang dami na nga pumunta eh.
Ay! Marami nang pumunta kanina.
Oh, yung mga kapitbahay ko, ayun. Ay, kanina umaga.
Kala ko yun yung nagluto.
Hindi. Ako nagluto niyan lahat.
Galing naman. Kinaya mo.
Kaya matabang ang Shanghai. Tignan mo naman. <laughs>
Hindi, okay lang.
Ang tabang, natatabangan ako. Sabi ko nga eh.
Okay lang.
Hindi ko kasi natikman yun eh.
Saan asawa mo na rin?
Ayun, sa loob.
Ah, nandyan?
Kasi, lalaro ang ng game.
Hinahanap no, tapos sabi nandyan.
Nahiya.
Ay, nandyan.
Ayan oh. Bon, labas ka kasi dito.
Ano? Bakit yung spaghetti mo walang sauce?
Ay, hiramin mo? Lobo niya.
Sabo na isyang. Mamaya, mamaya. Kumusta ka naman, Lester?
Ate, ano?
Ano to? Ba yan?
Ano ba yan?
Cupcake?
Tawagan mo nga yung papa niyo.
Tawagin ko siyang.
Message ako si
Wala. Ay! Hindi doon tayo. Ayaw kumain.
Ayaw.
Ayun lang kumain ka na ba? Ikot ka dyan. Dito lang kinain mo. Ah, kumain na siya. Hindi, dyan.
Ilang subo lang.
Ikot ka dyan.
Ang puto mo.
Ikot ka dyan, oh. Maghugas ka ng kamay. Ayan na kay Ate Loren.
Makikiraan ka. Hugas ka na dyan, dali. Ibang school eh, may pupuntahan ako. Saan nga yan, ma?
Ito niyo, juice.
Saan nga yung bahay mo?
Ito, may coke dito tayo.
Sorry, paki ano nga. Paghugas na sa kamay.
Ito.
Hindi, may coke.
Iyan ko na.
Ito, may cheese dito. Abata. Yesha, gusto mo, Yesha? Yesha.
Tingin nga baso.
Ayaw.
Ano yung baso? Tingin nga baso rin.
Bigyan ko si Gab.
Hindi ba?
Alam ko bawal sa kanila coke eh.
Gab.
Dalawa yung
Kay ano? Scarlett.
Scarlett. Dalawa lang mo.
Mama!
Scarlett ah!
Ay, ka na lang dito.
Gab,
Lagay mo dyan.
kaya ano te, okay lang sa kanya yung ano, juice. Okay lang.
Jem, juice daw gusto mo.
Baso, baso.
Calvin! Calvin, juice daw. Ay, ilalagay din niya dun sa ano.
Agoy, kuko.
Pala yung ano niya.
Yo.
Tubigan niya.
Oh, lagyan mo pa.
Mami, tara mo na!
Gab, ang tapon ng juice mo. Oh, ayun na, kain ka na.
Leo! Lagyan mo pa siya, no? Lalagyan yata yung ano.
Wow, nalagay
Kain na lang spaghetti na.
Wow!
Kain ka, kain?
Opo, itabi mo nga para may mag-aakyat.
Yan ko pala to kay Jana. Buti may natira pa.
Mama!
Yung anak ni ano, ni Marian.
Ay, tingnan mo.
Brian pala.
O, kilala mo mga yan.
Hindi na kanya yan, anak na kanya. Ito sa'yo, oh. Tinapos mo kasi.
Kilala mo na. Yung bao.
Ilagay mo sa plastic yan.
Ate na rin, kilala niyo pa.
Bibigyan mo, be.
Si John John. Kaya mo makyat?
Hindi, sige, ako na lang. Bibigyan ko na lang siya.
Oy, ka! Alas!
Dami pa tao. Dami pa tao eh. Siksikan. Wait lang.
Kami na kumain dun ba? Yan po sa akin dito. Oh, yan oh.
Tatong talaga.
Oo. Meron dito oh.
Wala car, oh.
Hindi, wag na po dyan ang ako eh.
Wala sa sandwich. Ang ganda siya nakatayo.
Kilala kayang ganito, Kuya Bon?
Bait nga eh. Behave lang. Ganyan lang siya.
Kuya Bon?
Hindi na makakasama natin.
Wala na natin.
Ah.
Wala na nga sa sariling bahay eh. Ano mo naman? Mga kasama natin, oh.
Ilagay mo sa bag. Ilagay mo muna doon.
Ayun yung kiss niya, no?
Ano, ah?
Ay, wala na.
Pa. Saan yan, kid?
Ay, walang kudkuran eh. Ayun.
Ano ito?
Walang pang kudkud eh.
Papansin ko
Parang isang sila ganito. Asa na ubos yung sauce?
Mahirap yung ano.
Ano ka na? Ay, kayo. Hindi na ba kayo galing?
Hindi. Sarap daw? Lion nga. Hindi mo kay Murado mamaya pagdating ng papa.
Mama!
Huwag mo kasi kapag yun, mawala yun. Malay mo.
Ayan, okay na.
Ano tong sak?
Renson!
Rinson, dito, dito. <laughs>
Ayaw!
Rinson, saan ka ba nakatingin?
Ayaw tumingin! Ben, doon ka! Ganyan.
Picture, picture.
Charles! Charles!
Charles, tingin ka, Charles.
Ako ayaw kasi magsitingin eh!
Charles, tingin ka. Picture daw.
Ay, ambo! Ang hirap!
Rinson, dito, dito, Rinson. Rinson.
Ate Beth!
Yan? Okay, Charles. Hi.
Ha?
Sa iyo? Kaninong panty to?
Kaninong to?
Akin.
Panty ba yan, brief?
Akin nga yan.
Kay Carlet, oh.
Ay, hindi pala sa akin yan.
Sa amin yung panda.
Nalaglag.
Sa inyo pala yun.
Ano yan?
Say hi! Yasha!
Kaway ka, Gab.
<laughs>
Nahiya pa si Gab.
Ma!
Wala, umano na sa ano niyo.
Icing lang ang kinain ni Isyang.
Natatanggal naman ata yun ah. Sabagay, may ano naman. Sunrock.
Parang food color, no?
Lipstick ka na.
No?
Nagdala ni lipstick mo ah.
Ala,
Ah, anak ko.
Wala akong ano.
lumalaglag na naman.
Manghingi nga ako kay Lorraine ng ano.
Picture ba? Bea.
Tissue.
Ay.
Nako. Pahingayin ako, Ate Wes.
Ah.
Ano?
Oyo, gusto mo? Akin na nga, baby. Ha? Picture mo, oh. Kain ka?
Oo nga, but against the lights.
Sige, ikaw na kumain ng ano.
The lights against.
Icing lang kasi ang gusto ni Inday. Kaya na.
Hey!
Ako na. Akin na yung kamay mo, be!
Bon, pahingi ang packaging tape, Bon.
Akin na yung kamay mo. Yung kamay mo, oh.
Kung kainin ko na to, ano? Calvin.
Kakainin mo yan? Ayun, oh.
Ito nga, ginagawa ko nga, inaayos ko lang.
Ay! Ay.
Para marami.
Sabi ko sa'yo, kakatingin lang yan. Hindi, tingnan mo yung ginawa niya.
So, ako na lang kakain, di ba?
Ganun naman talaga eh. Hanggang tingin lang, hindi naman kakainin. Naku, ano ba yan?
Yung ito lang talaga yung wala na.
Tama kasing ano, ang dami mong kalat.
Padaan nga ako muna, Gab. Ayusin lang natin. Baka malaglag na eh.
Akin na nga. Akin, kamay.
Wala na ibang bisita si ano?
Ha?
Minsan?
Hmm?
Bisita?
Mamaya pa yan, mga gabi. Sila Ate April pa, pupunta sila. Ha? Kasama si yung ano niya, asawa niya, tsaka yung dalawang bata.
Ano oras ba sila pupunta? Hapon pa ata.
Hapon pa. May practice pa daw kasi yung ano niya, pangalawa niya.
Diba nga sabi ni April, intayin niyo ako doon na mga 5 pa ako pupunta.
Aray ko.
Sabi niya.
5 pa siya eh. Mga ano siya eh.
Super eating.
Saan ba ito in-order? Sa Vanessa?
Saan ba ito in-order nyo rin?
Vanessa to? Vanessa?
Ah, ano? Saan ba? Sa Central? What?
Ah, kay Anton
Ah, ano ba sa kanila? Kaya ano yan eh, si Ate April na pa naman yun.
Oo, may naman yan.
Si Ate April.
Ginawa mo talaga lipstick? Ginawa ni Scarlett lipstick yun, oh.
Yung vlog
Pwede pala yun. Ginawa niya lipstick. Pwede pala yung natin lipstick.
Ah, tulo yata yun eh.
Huwag mo na ang lagay mo ba ako?
Mag-una kayo ha?
Ano ito ngayon dalawa?
Dito ka na, Ann.
Halika na dito, bayaan mo na sila dyan.
Sakit yung kasu-kasu. Hindi ko na ano to. Ano lang to? Hindi tulad ng art. Kaya nakakasakit ng katawan.
Oh,
Ay, kayo doon sa hagdan, ha?
Ah.
Mami, ito ba to?
Huli.
Ah, kaya kumuha naman. Oh, sige na. Ay, may picture muna natin.
Oh, hindi! Dapat picture mo muna sa diretso na sa kapwa sa inyo.
Ah, wag muna bibigyan.
Oo, dito oh.
Mamaya mo na kainin, o, dali.
Mamaya na, picture muna.
Picture muna. Picture muna, dali. Saan ko nailagay cellphone natin?
Picture ka na, dali.
Picture tayo ng picture.
Picture daw, picture.
Bye.
Pare, picture na kayo.
Arvin, tumingin ka dito!
Tayo ah, tayo Gab.
Ben, tingin ka! Tingin ka dito!
Ayan, nakasmile na siya.
Dali.
Tinakpan mo naman.
Wow! Ang dungis naman ng mukha ni Gab.